Mga boss ng Kapamilya Network magpapablock screening para sa KimPau. Bawing-bawi ang mga nagdaang issue sa Star Cinema. Sa pangunguna ni na Miss Cory and Direk Lauren, magbibigay ng effort para sa dalawang ito. First time in the history na mangyayari, maging sila ay nararamdaman na maraming tatangkilik sa couple na ito. Isang pahiwatig na walang makakatalo sa KimPau sa darating na movie nila. Marami man ang nagkukumpara sa KathDen movie at KimPau, papatunayan na malakas sila sa masa. Bata man o matanda, mahal na mahal ang dalawang ito. Ayon nga sa mga komento, ibang klase, bagay na bagay sila. Ibang-iba na si Paulo Avelino ngayon, mas lalong bumata at naging positibo na ang aura niya. Parating nakangiti, grabe na kayo. Totoo yan, naramdaman din ng mga boss na mayayanig lahat ng sinehan sa March 26. Kaya maging sila ay full support at gagawa ng way para mas bumongga pa ang My Love Will Make You Disappear o ang kauna-unahang nilang pelikula. Excited na ang lahat, ready na kiligin at tumawa. Ayon pa sa isang komento, kabado na ang mga bashers niyan kasi mapapahiya na naman sila sa ganda ng mangyayari this coming March 26. Yung date na yan ang gigising sa mga paninira nila. Panigurado, bubulabog na naman ang social media nito.